Hello, hello mga katigs. Pananghalian na. <laughs> Ito yung unahin ko lang yung ano, yung soup kasi nabasa ko yung pangalan nito. Shrimps chowder. Ah, hipon chowder. Eh, pero ang masarap sa akin nito na chowder yung ano eh, yung clams chowder. Yung ang sarap. Kasi yung may mga clams clams pa sa lo, sa ano eh. Eh, ito naman ang ano namin. Masaya dahil may isda. Itong tatlo na to, tatlo ko na. Isda yan eh. Tatlong tipak ng isda. Hindi ko lang alam anong klaseng isda yan. <laughs> At saka ito, ano ito? Ah, chicken. Chicken na pinaliguan ng ano ng tomato ng paste ito. At saka yung kanin namin ay green. <laughs> Arroz verde. <laughs> Baka arroz verde ito. <laughs> At saka aking panulak ay ang walang kamatayang pineapple, patikim ng pinya. Okay, dokki mga katigang. Respetaran tayo di handadan. <laughs> Okay, bye-bye.